Ranas ng malakas at walang tigil na ulan ang buong Metro Manila.
Malakas na ulan at matinding baha ang naranasan sa ilang bahagi ng Metro Manila.
Bahang magbabaha pa sa ilang lugar sa
Pinerwisyo ng baha ang ilang bahagi ng Metro Manila.
Mga kapamilya, binaha ang ilang lugar sa Metro Manila.
Sa baha ang ilang lugar sa Metro Manila dahil
3 araw ng lubog sa baha ang ilang bahagi ng Cavite.
Alam mo ba na bawat taon, bilyon-bilyong piso ang inilalabas ng gobyerno para sa mga flood control projects? Mga dike, drainage, pumping stations, at iba't ibang imprastraktura na dapat sana ay magpoprotekta sa atin laban sa malalakas na ulan at pagbaha. Pero bakit hanggang ngayon, isang malakas lang na buhos ng ulan, libo-libong pamilya agad ang apektado? Hindi ba't nakakapagtaka? Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang napapag-usapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Kung titingnan natin, hindi kakulangan ng pondo ang problema. Ang masakit na katotohanan, corruption, ang tunay na ugat ng paulit-ulit na pagbaha sa ating bansa. Simulan natin sa isang simpleng tanong. Kung may pondo naman, kung may teknolohiya, at kung may mga eksperto tayong engineers, bakit hindi natin maramdaman ang proteksyon mula sa mga flood control projects? Ang sagot, dahil ang mga proyektong ito ay naging negosyo ng mga kurakot. Sa mga flood control projects, laganap ang overpricing, ghost projects at substandard na materyales. May mga kontrata na sa papel ay tapos, pero sa aktwal, kulang o hindi nagawa. May mga dike na dapat tumagal ng 2 dekada, pero ilang taon pa lang, bumigay na. At kapag bumagsak ang proyekto, panibagong budget na naman, panibagong kontrata, at panibagong kickback para sa mga opisyal. Para bang ginawa ng negosyo ang baha? Ang nakakalungkot, hindi lang ito usapin ng pera. Ang mga tunay na biktima ay ang mga ordinaryong Pilipino. Mga pamilyang taon-taon nalulubog sa tubig, mga estudyanteng hindi makapasok sa klase dahil baha ang kalsada, at mga negosyong nalulugi dahil sa pinsala. Sa bawat pisong ninanakaw sa flood control, katumbas niyan ay libo-libong kabahayan na nawawasak.
Kung babalikan natin ang kasaysayan, paulit-ulit na lumilitaw ang isyu ng corruption sa infrastructure projects. Noong mga nakaraang dekada, maraming flood control projects ang sinimulan pero hindi natapos. Ang ilan ay tinapyasan ng budget para makalusot ang mga contractor na malapit sa mga politiko. May mga ulat ng Commission on Audit na nagpapatunay. Bilyon-bilyong piso ang nasayang sa mga proyektong kulang sa kalidad o hindi nagamit. Isipin mo na lang, kung maayos ang implementasyon, gaano kaya karaming buhay at kabuhayan ang nailigtas mula sa baha? Pero bakit patuloy itong nangyayari? Una, dahil sa bulok na sistema ng procurement at bidding. Madalas, ang nananalo sa mga kontrata ay hindi dahil sila ang pinakamagaling o pinakamaaasahan, kundi dahil sila ang may koneksyon. Pangalawa, kulang ang transparency. Kapag walang mahigpit na pagbabantay, madaling ma-divert ang pondo sa bulsa ng iilan. Pangatlo, mabagal o mahina ang pananagutan. Kahit mahuli ang ilang opisyal, madalas natatabunan ng iba pang issue o kaya'y natatapos lang sa mahabang investigasyon na walang malinaw na resulta. Kung tutuusin, kaya ng Pilipinas na bumuo ng world-class flood control system. May mga bansang mas mababa ang kita kaysa sa atin, pero mas maayos ang flood management. Tingnan natin ang Vietnam at Bangladesh. Sa kabila ng malalakas na ulan at bagyo, mas mabilis silang naka-adapt sa pamamagitan ng integrated flood control systems. Hindi sila perpekto, pero mas malinaw ang kanilang paggamit ng pondo at mas ramdam ng tao ang epekto ng kanilang mga proyekto. Dito sa Pilipinas, tila mas prioridad ng ilan ang kumita kaysa magligtas ng buhay. Ngayon, balikan natin ang epekto ng ganitong korupsyon. Una, sa ekonomiya. Ayon sa datos, trilyong piso ang nalulugi sa bansa taon-taon dahil sa pinsalang dulot ng baha, mula sa nasirang imprastraktura, lupang hindi mapakinabangan, hanggang sa pagkaantala ng transportasyon at negosyo. Pangalawa, sa kalusugan. Ang baha ay nagdadala ng sakit gaya ng leptospirosis at dengue, na taon-taon nagiging sanhi ng pagkamatay ng daan-daang Pilipino. Pangatlo, sa edukasyon. Ilang libong estudyante ang napipilitang lumiban sa klase dahil hindi madaanan ang kanilang mga eskwelahan. Kung iisipin, lahat ng ito ay hindi lang dahil sa kalikasan kundi dahil sa iisang bagay, corruption.
Kaya ang tanong, hanggang kailan tayo magtitiis? Kung seryoso ang gobyerno na solusyonan ang pagbaha, dapat magsimula sa transparency at accountability. Dapat bawat kontrata ay bukas sa publiko. Bawat proyekto ay may malinaw na progress report. At bawat palpak na contractor ay may kaparusahan. Hindi sapat ang magtayo lang ng dike o pumping station. Dapat siguruhin na ito ay matibay, epektibo, at tumutugon sa pangmatagalang solusyon. Sa mga susunod na taon, inaasahan na tataas pa ang intensity ng bagyo at ulan dahil sa climate change. Ibig sabihin, mas malalakas at mas mapanganib ang mga pagbaha. Kung hindi ngayon kikilos ang gobyerno laban sa korupsyon, baka dumating ang panahon na wala nang makakapigil sa trahedya. Ang laban kontra baha ay hindi lang laban kontra kalikasan. Ito rin ay laban kontra sa bulok na sistemang matagal nang nagpapahirap sa Pilipino. Kaya ikaw na nanonood ngayon, huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang boses ng mamamayan ay may kapangyarihan. Maaari nating hilingin ang mas malinaw na pamamahala, mas malinis na gobyerno, at mas tapat na paggamit ng pondo. Kung hindi natin sisimulan ang pagbabago, paulit-ulit lang ang siklo. Baha, proyekto, kurakot, baha ulit. At sa dulo, hindi tubig ang lulunod sa atin, kundi ang mismong sistemang ating pinalampas. Kung gusto mong masundan pa ang ganitong klase ng masusing analysis at malaman ang mga isyong hindi madalas tinatalakay, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-comment ng iyong opinion, at i-share ang video na ito. Kasama ka sa laban para sa mas malinis na gobyerno at mas ligtas na kinabukasan. Dahil tandaan mo, ang tunay na laban kontra baha ay laban kontra korupsyon.